Hello mga ka-farmers, welcome back to my vlog. Ngayong araw mga ka-farmers, ipapakita ko po sa inyo kung paano namin hinaharvest ang aming kaniyugan upang gawing kopra at para maibenta sa mga buyer. Pinuntahan ko po yung sakahan namin at tamang-tama din na abutan ko yung kapatid at ang isa niyang kasama na nag-harvest ng mga niyog. Bali, dalawa lang talaga sila mga ka-farmer na nagtatrabaho at mano-mano po nila itong inakyat isa-isa ang mga puno ng niyog mga kaparmer. Makikita naman po natin mga kaparmer kung gaano kahirap ang kanilang trabaho sa pagkukupra. Buwis buhay po nila itong aakyatin isa-isa ang mga puno upang makuha lang at ma-harvest ang mga niyog na pwedeng kukuprahin. Napakataas po ng inakyat nila mga kaparmers. Kasi ang tanda na ng mga niyog dito sa aming lugar mga kaparmers, umabot na po ito ng 100 years, halos hindi pa po ako ito ipinapanganak. Makikita naman po natin mga kaparmers na halos nakadapa na yung magsasaka na umakyat at pinipilit pa rin nitong inaakyat na walang katakot-takot mga kaparmers. Isang pagkakamali lang nito mga kaparmers, pwede ka na nitong madisgrasya kasi wala silang sapat na gamit o safety gear. Pero sa awa naman ng Diyos mga kaparmers, sanay na po sila sa gawaing ito. So ayan mga kaparmers, makita natin na hinahampas na po ng isang magsasaka yung niyog upang mahulog sa ibaba. At pagkatapos nito mga kaparmers ay bumaba na naman ang isang copra farmer. At yan, dahan-dahan itong bumaba sa napakataas na niyog. So, sa tanda ng niyog, halos
Tilape.
hindi na siya masyadong straight.
Tilape, busa.
So ayan mga kaparmers, bumaba na yung isang magsasaka. At pagkatapos niyan mga kaparmers, iisahin naman nila itong ihahagis yung mga nahuhulog na mga niyog. Ayan mga kaparmers, makikita po natin sa video na inahagis po yung mga bunga ng niyog upang maipon mga kaparmers. Ayan na po karami yung naipon nilang mga niyog mga kaparmer. So ganyan po nila ginagawa yung trabaho nila mga kaparmers bilang mga copra farmer. So ayan, nakababa na rin yung isa na galing sa pinakataas na puno mga kaparmers. So makikita natin sa video Na yung isang puno na sinasaka ng isang farmers ay napakadelikado po. Pero sanay naman po sila nito. So wala na silang takot na gawin yung trabaho nila araw-araw. So ayan mga ka-farmers, nakababa na rin po na walang kaba na umaakyat sa itaas ng puno ng niyog. So hanggat matapos mga ka-farmers sa paghagis ng niyog para maipon ito mga ka-farmers, napakahaba po ng pasensya nila mga ka-farmers. Kahit mahirap na trabaho, pero sanay naman sila at masaya din po nila itong ginagawa mga ka-farmers. So ayan mga ka-farmers, libre na rin po panggatong kasi yung mga nahuhulog na dahon ng niyog o ang tinatawag namin dito sa aming lugar, kasi Bisaya po kami dito, ang tawag namin yan ay paklang. So linis namin yung dahon para maging panggatong yung ayan. So kahit mahirap po yung trabaho nila mga ka-farmers, nagawa rin nila itong magbiro. So ayan mga ka-farmers, kasi sinisindihan po ng aking kapatid yung gagawin sanang panggatong ng kasama niya. So ayan, umuusok na po mga ka-farmers at binilisan niya po itong linisin para <laughs> hindi makasama sa sunog.
Masige ka dayon. Ahoy.
So ayan mga ka-farmers, yan po ang takong mga ka-farmers, yung kinukuha ng aking kapatid.
Ay, ang pagdos ani sa kay lali na dapat.
So libre na yan sa panggatong, makakatipid na rin sa gas kapag magluluto, magsasaing at saka pang-ulam.
Kahoy. Ikaw, nga wa tusok na. Wa siga.
So tipid na rin kami mga ka-farmers dito sa aming lugar.
Kanada ko takong pwede na.
So susunod na gagawin mga ka-farmers, ayan, sinisindihan po yung mga dahon ng niyog para malinis naman po yung sakahan. So ayan, dala-dala na po ng kasama ng kapatid ko yung kinuha niyang panggatong o paklang ng niyog.
Ikaw. Hindi na.
Pagkatapos yan mga ka-farmers, yan na po yung naipon nilang mga niyog na na-harvest nila isa-isa kada puno. So kahit napakataas ng puno ng niyog mga ka-farmers, Dahil sanay na po sila sa gawain nilang pag-aakyat, wala na po silang mga takot. Ito na po yun mga kaparmers, yung naipon ng mga niyog. Hanggang dito lang muna mga kaparmers ang aking vlog. At sa susunod na video mga kaparmers, ipapakita ko naman po sa inyo ang susunod na proseso sa pagkukupra. At sana susuportahan nyo naman po sa pamagitan ng pag-subscribe ng aking YouTube channel, The El Farmers Vlog. Pindutin nyo lang po ang subscribe button at pa-like and share na rin po ng aking mga video. Maraming salamat po mga kaparmer. God bless and bye-bye!